Hi guys! Good morning! Ayan guys, pakita ko lang yung aking blue boy cactus na prinopagate ko. And then guys, ito sa sobrang init pa din. Uh, yung peach candy ko naglagas din, parang nabulok yung kanyang stem. Di ko alam kung makasurvive to. Pero hayaan ko lang muna siya dyan. And then ito yung aking resri na napaka-cute. Kaya lang hindi siya um, stressed color pa. Kasi bright shaded area lang to kung saan siya nakalagay. And then guys, ito yung aking mga gymnos. Yan. Yung sa taas, ah, hindi yung gymnos. Ah, cactus yun, pero hindi siya gymno. Ayan, ganda ng mga kulay nila. So, mabait daw kasi ito alagaan eh. So, trinay ko, kaya trinay ko sila. Ah, mukha naman nga silang mabait guys. Ah, weekly lang na dilig. Ayan. Ang ganda-ganda ng kulay. Uh, gusto ko sana ito makita na lumaki sila and magkaroon ng mga babies. And guys, ito rin yung aking uh, cactus na ang grabe yung tinik niyan. Uh, sakit pag nakatusok. And then, ito yung mga bunny ears ko. Ayun guys. Uh, guys, gusto ko lang din mag-thank you sa mga nagsasubscribe or nag-subscribe sa aking channel. Naka two hundred guys na ako na followers. Sobrang um, happy po ako. Thank you ah. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, um, please do subscribe po sa aking munting channel. Um, ang ating next na giveaway or paraffle ay pag uh, naka five hundred naman na na followers or, or subscribers itong aking YouTube channel. So guys, ito yung aking phantom or Fantome. Ayan guys, uh, nag, nag-rot din yung kanyang stem. Ito, ito isa. Ayan oh guys, ang bulok, lumambot. Ayan, uh, pakita ko sa inyo guys. Ayan oh, nagmashi siya. So, puputulin ko yan and then air dry ko. Tapos, uh, siguro papatong ko lang siya ulit dito sa paso niya na to. Ayan guys, pinutol ko na siya. Actually guys, may nakita ko na mga parang puting langgam na gumagapang doon sa soil niya. Yun yata yung aphids or aphids. Ayan guys, so nilagyan ko naman yan ng Starkle G. Sana uh, mamatay na yung mga pest. Ayan guys, so dyan ko lang muna siya ipapatong. Yan, dyan ko siya air dry. Yan yung ginamit ko sa kanyang pamputol. So, eto naman guys, uh, unti-unti ko na naayos yung garahe namin. Ayan, uh, dyan ko nilagay yung mga ornamental plants sa tabi ng bintana. Pati yung mga cactus guys, dun ko nilagay sa tapat ng bintana. And then ito, yung iba dito guys, um, pinapa-stable ko pa yung nandito sa lamesa na ito.
What are you?
Ayan lang guys. Uh, thank you for watching. Until my next video. God bless. Bye!